Yo, what's up, mga idol? Ayan, gagawa tayo ng pamain ng tilapia. Ito guys, yung malimit na ginagamit ko kaysa sa bulate. Dahil yung bulate guys, eh, masyadong malansa sa kamay. Saka kumakain ka na, nandiyan pa yung amoy niya. So ito guys, yung ginagamit ko. Lalagyan ko ng harina para malapot. Hindi katulad nung ano to guys, purina saka harina. Pag-mix nyo lang. Ayan, mikos-mikos nyo lang ng ganyan, mga idol. Kailangan malagkit siya kasi pagka nilagay mo siya sa tubig, nadudurog. Ayan. Lagyan na natin ng guys ng konting tubig para lumapot. Ito guys yung ginagamit ko. Pwede rin kung wala kayong ganyan, purina gamitin nyo. Ayan. Ito guys, pwede na to. Kailangan. Ayan. Ayan guys, oh. Hindi na siya malulusaw sa tubig. Ayan. Ganyan lang. Pero pagka tilapia lang kasi, bahagya lang. Ganyan lang kaliliit. Purina saka harina guys. Yan ang mabisang pamain sa tilapia. Alright. Ayan. Ayan ang outcome guys. Purina saka harina. Ready na to guys. Fishing time na naman. Wala tayong malibangan eh. Ayan. Let's go. Ayan.